Oh, mga kabalen, Maya Payaldo Kekongan, another vlog, another day. Ngayon ay araw ng linggo, alas tres ng hapon, lalabas tayo. Yan, wala tayong magawa sa bahay eh. Lakad-lakad tayo. Ngayon ay yan ah, rainy. Umuulan, raining, umuulan yan. Yan, maganda na yung nilalakaran natin dito mga kabalen. Wala na yung snowy, snowy. Jogging ako mamaya sa ano eh, kaya lang umulan. Mamaya tignan ko. Okay. Punta muna tayo sa... Hindi ko alam kung saan saan tayo pupunta. Kasi dapat libot tayo ngayon. Lunes may pasok na naman tayong double job. Double job tayo bukas alas sais ng umaga hanggang alas onse ng gabi. Yan. Tapos ito ito, nakalimutan natin. Yan. Hindi ko alam saan tayo pupunta. Kaya tayo pupunta mga kabalen kung dun sa dati nating gawi o Metro Town. Ulit-ulit lang yung mga lugar na pinupunta natin eh. Metro Town naman, maraming ano doon, maraming tao. Sa may dito sa baba, saan ba? Gusto kong bumili ng ano eh, earphone, yung wireless, kasi yung sa akin kinuha ni The Boy, hiningi ni The Boy. Baka ano, sige, sa baba muna tayo pumunta. <coughs> Importante makalabas tayo. Presko naman pag sa labas eh, kaysa sa lagi ka sa loob. Doon tayo sa labas, doon tayo sa baba muna. <clears throat> So, Canadian Tire. Pero parang gusto ko pumunta ng Metro Town dun sa mall, kaso maraming tao dun eh. Doon kaya tayo pumunta mga kabalen. Mamaya na yun. Isipin muna natin dito sa baba. Dito na tayo mga kabalen. <laughs> Dito lang sa may Marine Way to. Pasok tayo dito sa loob. Maghanap ako ng earphone, yung ano, yung wireless. Na dito, kapag tatawid ka dito, ihinto yung mga sasakyan, no? No? Ah, sa Pilipinas, ah, wala, hindi ka makakatawid. Ubusin mo muna sila. Oh.
O, dating gawi, dating yung mga pinupunta natin, walang pagbabago. Dati-dati. Bago ngayon, wala. Walang pagbabago. Ganito pa rin. O, lakad-lakad lang tayo dito. Tapos pag nagutom, mm, kaysa sa umuwi, ay kaysa sa kumain sa labas, uwi na lang ng bahay. Wala kaming dishwashing liquid eh. Ano tayo yung hinahanap ko? Gusto kong hanapin yung earphone. Hanapin ko ng earphone ko. Dito sa mga kabalen, yung mga earphone nila mamahal oh. Hindi naman maganda. Ayoko yung mga ganito, yung mga ganyan. Pumapasok sa loob ng tenga mismo, yung talagang wala ka nang <laughs> marinig sa labas. Maganda yung ganito sana oh. Wala sila yung dating ano, mahal nito, one twenty-nine. Ano ba yan? Wala na silang iba ata. Tayo sa iba. Yung mga kabalen, lumabas na tayo dyan. Bumili tayo ng earphone, yung wireless, para may ginagamit tayo habang nagtatrabaho tayo, di ba? Nakikinig tayo ng music. Saan pa tayo kaya pupunta? Punta ako sa kabila, doon, sa kabila doon. Doon. Yo mga kabalen, pupunta tayo ng Crystal Mall. Dito na tayo sa may Kingsway. Mag-left, mag-left tayo dito. Oh, oh, oh. Yan. Dito tayo sa Crystal Mall. Saan ba yung daan dito? Ayun, doon. Ayun, dito. Mag-left na naman tayo dito, mga kabalen. Okay. Yeah. Ah, buti tumigil yung ulan, no? Kaya lang papark ng sasakyan. May parking kaya sa baba nito kung doon tayo pupunta. Mhm. Yan mga kabalen, dito tayo sa may parking, parking sa baba ng mall ng Crystal Mall. Kaya lang mahirap magpark. Yan o, puro reserve yung mga parking. Reserve parking only. Mahirap maghanap ng parking dito. Maliit lang kasi yung parking space nito eh. Lalo na ngayon, linggo pa naman mga kabalen. Paano niyan? Malabo yung video ko ah.
Yung mga kabalen, dito tayo nag-park sa labas kasi wala tayong parking doon sa baba. Tagal nating naghihintay doon, mga ten minutes siguro. Dito lang tayo mag-park sa labas, tapos akyat tayo doon, pasok tayo doon sa loob ng mall. Crystal Mall. Uh-oh. Yan, dyan tayo papunta. Doon tayo nag-park. Okay, let's go, let's go. Let's go. Para maiba naman ang ruta natin, pero pinunta na natin dati to. Ang tanong, saan yung papasok? Mura lang yung gupit dito. Tax included na. Dito muna tayo. Lakad-lakad lang tayo dito. Sino yan? Si Batman? Halos in-check yung mga nagtitinda dito eh. Titanic oh. Titanic. Ah, mas mura dito oh, mga kabalen, no? twelve dollars lang. Pero ewan ko kung tax included to. twelve dollars. Saka dito cash yung bayad, hindi pwede yung debit card. Puro cash. Kaya dapat may dala ka ditong cash. Mahirap wala akong dalang cash. Ito may A T M naman, no? Ito, fifteen din dito. Dami nakapila, oh. <laughs> Lumabas na tayo mga kabalit. Umikot lang tayo. Wala, wala ka na doon.
Hindi natin alam saan tayo pupunta eh, no? <laughs> Hindi rin natin alam kung anong bibilin natin. <laughs> Ano ba yan? Uwi na lang tayo. At least sa bahay, nakakapanood ng T V, nagkakape, di ba? Uwi na lang tayo. Ayan, nandiyan yung sasakyan natin sa kabila. <clears throat> Yan, ang sitwasyon ngayon mga kabalen. Wala nang snow dun sa parking natin. Pinapark dito na lang sa gilid. Dito na tayo sa bahay. Ginabi tayo. Naglakad-lakad lang tayo. Tapos, nag-drive-drive. Yan, gabi na. Alas six sa bagay. Maaga pa naman eh. Alas singko pa lang. Lock ko muna yung sasakyan ko. Alas singko pa lang naman ng gabi eh. Madilim lang. Yan. Ito dito, kayang ko. Yan. Bilis muna tayo. Pahinga tayo. May pasok tayo bukas ng alas sais ng umaga. Kaya dapat mag-relax-relax na tayo. Ito pala yung nabili kong, binili kong ano, yung headphone. Ito siya, oh. Tingnan natin. Pero charge muna natin para ano. Ay, may ginagamit tayo. Yung ginagamit ko kasi sana. Meron akong isa yung may wire, yung wireless. Ay, wire eh. Yan. Ayan ko lang kung ang klase nga na to. Ay, yung dati kong ganito pala to. Ayun oh. Ito oh. Hmm, di ba? Ito siya. Ewan ko kung maganda to. Uh-huh. I-batch pack. Hmm, okay na. Charge muna natin bago natin gamitin. Para ano siya. Mayroon naman siyang ano eh. Mayroon naman siyang ano, karga pero maganda i-charge natin. Ito yung kanyang, mayroon siyang extra ano dito. Ito. Mayroon siyang ito yun. Oh, U S B pala siya. Uh, ito yun. Pero